Kaya nga matatag ang Jomcar kasi pareho silang mabait ni Joms. Ay, opo. Saka ano yan, nagpapaalam yan sa akin. Ako next. Ragel, ayun. Ako daw, bro, pakuha nga bro nung dilaw. Ay, coach, yung dilaw sa akin, coach.
Ako pala mo.
Mel Brad daw. O, sige po, andito na si J Brad. Oh. Mamaya, pwede. Pero may isa pa tayong vlog. Tawag daw.
Sasama ako dyan. Sa
Happy Matmat. Happy Matmat LC. Kailan daw Mel Brad? Oh, Mel Brad daw ano. Blessed Rose, please. Grabe oh. Kailan upload ng Sed Rose? Shout out from QC.
Abangan niyo po ang love team na magpapataob sa lahat. Ang Jobian. Joby at Ryan, guys. Grabe, guys. Ha? Iba yung universe ni Kuya Bal. Iba yung <laughs> universe ko. Iba ang kalab team niya kay Kuya Bal eh. Kasi <laughs> dalawang universe. <laughs> Ryan in multiverse. Payag ba kayo guys, Ryan at Joby? Ikasa na. Ay, iba pa yung kay Kuya Jens. Iba pa yun. Advance yun ay. <laughs> Wala pa akong part 65, ay part 66. Meron na siya. Grabe guys si Kuya Jens. Wala pa akong part 66. Meron na siya. Ano masasabi niyo doon guys? Sa part 66 si Kuya Jens. <laughs> Jovian. Yung. Hindi. Tapos na ako dito, coach. Ano ko? Biceps? O, sige. Biceps na tayo, guys. Importante to, guys. Coach, gaano ka-importante ang biceps, coach? Para sa mga nag-workout.
Ano po kasi yung bicep po yung halos lagi pinagagamit din po.
Ito, grabe ang biceps ni coach, oh. Ay, grabe.
Lagi din po siya nagagamit kada mag-workout, lahat ng workout po. Tinatamaan po siya.
Saka sa totoong buhay, sa apply mo sa real world, di ba? Palagi siya nagagamit pag mabuhat ka ng mga groceries.
Grocery po, tapos Tubig, tubig po. Pwede
Oo, si Angelica, pag emergency, di ba? <laughs> Kaya importante itong ano. Suspended mo si Jens. Oy! Marami nagsasabi, suspendido daw muna si Kuya Jens. <laughs> Grabe kayo guys kay Kuya Jens. Isususpended daw muna si Kuya Jens. Dahil daw sa ano, sa kanyang kakaibang advanced na ano, universe. Advance si Kuya Jens. Bro, pahawak daw bro. Tanungin mo bakit isususpendido muna si Kuya Jens?
Bakit po isususpende si Kuya Jens?
Ay ako bakit sumusunod ako sa mga viewers?
Kawawa. Ay mo. Masunurin talaga ito si Rab sa mga viewers, guys. Accord. Ano ito? Kuya Jens, best CCTV. Hello, guys.
Manalo si Kuya Jens sa ano, sa most BTS of the year.
Pala desisyon si Kapitan Kuya Rab. Ay, panalo yun, bro. Panalo yun.
Oo, si Kuya Jens.
Most advanced.
Ano yung retouch yun?
Ah, ito.
Uy! Filter! Uy! Legit! Legit! Legit bro, may filter! Tama, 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 tama. Tama.
Uy, Chuma!
Para! <laughs> Astig to ah! Ay, maganda! Pabor! Pabor!
Mukhang may gagamitin na naman si Kuya Yoyo.
Oo, may retouch. Grabe.
Sa Cebu ko din natulog.
Yoyo? Bakit?
Sabay-sabay kami ay.
Bro, grabe na ang perwisyo sa kanya nung sasakyan niya. Kung ako yun, mabili na akong motor.
Kahit naman.
Grabe pa ang motor, napaka-reliable.
Kahit na di clutch, mumura.
Oo. Kinis mo ah.
<laughs> Oh, retouch.
Naka-retouch.
Gawa ko rin yan minsan. Ano kuya, madaling araw doon na siya natulog ay. Umaga na siya umuwi. Naiwan namin siya ni Kuya.
Ay ako coach, meron pa? May kasabay ba yun? Alin?
Abdominal.
Ah, sige. Yung nakabitin? Shoutout ka muna dyan, bro.
Guys, magkano muna guys si Kuya. Oh. Monkey bar. <laughs> Ayaw po, nandito po ulit ako. Naka-Kojic ang phone ni Kuya Rab. Opo, naka-Kojic po yan. Pag sa akin nakatapat. Best CCTV yan si Kuya Jens.
Kuya Jen, suspendido ka daw.
<laughs> CCTV. Ano?
Kaso pag nasuspendido yan, ma-post lang yan ng throwback picture namin. Okay na eh.
<laughs> Oh, grabe si Kuya Jens, shout out Kuya Jens. Yan oh.
Ma-post lang si Kuya Jens ng ano namin, throwback picture.
Tapos okay na.
Okay na.
Nakita ko po yun, yung mga payat pa kayo eh, parang ano, F4. Mga Domingso guys, mahaba pa yung ano.
Den, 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 den.
Eh. Rab, may shoot ba Ed si Mansari mamaya?
Di ko po alam guys. Depende po yan sa Etsy kung available po sila.
Happy 11 Motmot Ed si, shoutout po.
Kasi ayun, kung tapos na silang mag...
<laughs> Uy, uy, grabe yung bulong yun guys. Ay, grabe yung bulong.
Di bulong ko yun.
May bulong ako guys. Nag-date na naman ang dalawa. Huli pero di kulong. Oy, shoutout pa Ma'am Ara Jimenez Melbrad. Throwback picture. Opo, makita nyo po yan sa mga post ni Kuya Jens, ni Kuya Ian. Nakita nyo na po ba yung 4 ano? F4 sila na naka ano pa, naka-uniform. Mga long hair. Long hair. Long hair. Shoutout po Ma'am Arilia. Yeng is inspiring vlog.
Grabe!
Init pala dito guys. Hinaan ng bulong sa EDC. Ay sige po. Ay dami na excited oh. Mamaya po guys.
Jebrad, bakit wala si Eds dyan? Magka-date po yun.
<laughs> Nagde-date po yung dalawa. Bawal po kami sumingit ni Kuya Norman. Nagdi-distance po kami guys.
Sino sabi may mansari, bakit wala? Nako. Ano masasabi mo dun, bro?
Kasalanan na naman ni J-Brad to. <laughs> Kasalanan naman to guys si J-Brad. Patay tayo dyan.
Sisihin niyo si Doc Lab.
Ang kapitan.